Panginoo'y inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Tayo po ngayon ay sa ikadalawamput tatlong linggo sa karaniwang panahon. Muli po pakinggan natin ang mga pagbasa, pagninilay at kaalaman, lalo sa linggong ito. At hinihiling ko rin po sa mga hindi pa po nakasubscribe po sa ating channel, pakisubscribe na rin po ang ating channel at pakishare na rin po sa ating mga kapatid, lalo higit sa mga hindi nakakasimba linggo-linggo, at nawa po ito maaaring makatulong sa ating buhay pananampalataya.
Pakinggan at pagnilayan natin ngayon ang salita ng Diyos.
Sa unang pagbasa,
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Ikaw, tao, ang ginagawa kong bantay ng Israel. Anumang marinig mo sa akin, ay sabihin mo sa kanila bilang babala. Kapag sinabi ko sa taong masama na siya'y mamamatay, at di mo ito ipinaabot sa kanya upang makapagbagong buhay, mamamatay nga siya sa kanyang kasamaan. Ngunit pananagutan mo ang kanyang kamatayan. Ngunit kapag binabalaan mo ang masama, gayon may hindi rin nagbagong buhay, mamamatay siyang makasalanan, ngunit wala kang dapat panagutan. Ang Salita ng Diyos.
Salmong Tugunan,
Panginoo'y inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Tayo ay lumapit sa ating Panginoon. Siya ay awitan, ating papurihan, ang batong kublihan nati't kalakasan. Tayo ay lumapit sa kanyang harapan na may pasalamat. Siya ay purihin ng mga awiting may tuwa at galak. Panginoo'y inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Tayo ay lumapit sa kanya'y sumamba at magbigay galang. Lumuhod sa harap nitong Panginoong sa ati lumalang. Siya ang ating Diyos, tayo ay kalinga niyang mga hirang, mga tupa tayong inaalagaan. Panginoo'y inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin.
Ang kanyang salita ay ating pakinggan. Iyang inyong puso'y huwag patigasin, tulad ng ginawa ng inyong magulang, nang nasa Meriba sa ilang ng Masa. Ako ay tinukso't doon ay sinubok ng inyong magulang. Bagamat nakita ang aking ginawang silang nakinabang. Panginoo'y inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin.
Ang ikalawang pagbasa.
Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, huwag kayong magkaroon ng sagutin kanino man, liban sa saguting tayo'y mag-ibigan. Sapagkat ang umiibig sa kapwa ay nakatutupad sa kautusan. Ang mga utos gaya ng huwag kang mangangalunya, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag kang mag-iimbot, at ang alinmang utos na tulad ng mga ito ay nabubuo sa ganitong pangungusap. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ang umiibig ay hindi gumagawa ng masama kanino man, kaya't ang pag-ibig ang kabuuan ng kautusan. Ang Salita ng Diyos. Aleluya, Aleluya. Pinagkasundo ni Kristo ang Diyos at mga tao, kaya't napatawad tayo. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad,
Kung magkasala sa iyo ang kapatid mo, puntahan mo siya at kausapin ng sarilinan tungkol sa kanyang kamalian. Kapag nakinig siya sa iyo, naibalik mo na ang inyong pagsasamahan bilang magkapatid. Ngunit kung ayaw niyang makinig sa iyo, magsama ka pa ng isa o dalawang tao upang ang lahat ng pinag-usapan ninyo ay mapatunayan ng dalawa o tatlong saksi. Kung ayaw niyang makinig sa kanila, sabihin mo sa iglesia ang nangyari. At kung ayaw pa rin niyang makinig sa iglesia, ituring mo siyang parang hintil o isang maniningil ng buwis.
Tandaan ninyo, anumang ipagbawal ninyo dito sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot ninyo dito sa lupa ay ipahihintulot sa langit. Tandaan din ninyo, kung ang dalawa sa inyo ay nagkaisa dito sa lupa sa paghingi ng anuman, ito'y ipagkakaloob sa inyo ng aking Ama na nasa langit. Sapagkat saan man may dalawa o tatlong nagkakatipon sa pangalan ko, naroon akong kasama nila.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pagninilay at kaalaman. Ang Mateo eighteen ay tinaguri ang mga dis- diskurso sa komunidad. Ang mga tagapakinig ni San Mateo ay ang mga Hudyong Kristiyano upang iparating niya sa kanila ang kahalagahan ng pagkakaisa at pagkakaroon ng pagkakasundo. Kaya itinuring ni Jesus tayong lahat bilang mga kaibigan at tayo'y magkakapatid. Ang Ebanghelyo ngayon ay ang isang turo ng ating Panginoong Hesukristo tungkol sa pagkakaisa, kapayapaan at kapatiran. At ito ay popular na tinatawag sa wikang Ingles na fraternal correction. Ang pagtatama natin ng kamalian ng kapwa natin ay isang personal na pag-uusapan upang sila ay disiplinahin at ituwid ang kanilang maling pamamaraan sa buhay. Kaya ito ang dapat natin bigyan pansin tuwing mayroon tayong kilalang mga taong gumagawa ng kamalian, kahit personal ito o, o kaya iniiwasang madulot ang kanilang kamalian sa kahihiyan. Ngunit alam natin na may mga pagkakataong hindi makikinig ang ilang tao na tanggapin ang kanilang pagkakamali. Kaya dito na pumapasok ang papel ng mga saksi bilang suporta sa pagtutuwid ng isang taong masuwayin. Ngunit kapag hindi pa rin ito kumikibo, ito na dapat ang sabihin sa simbahan upang ang mga obispo at pari natin ang magpapaalala tungkol sa pagtalikod sa hindi maayos na pamumuhay. Pero pansinin sa dulo na kapag patuloy na magmamatigas ang tao na ayaw magbago, kailangan na raw itrato siya bilang isang hintil o nangongolekta ng buwis.
Mula sa ating Ebanghelyo, marahil ang tingin ng ilan na ang fraternal correction ay pagsusuko na lang kung ayaw pa rin magbago ang tao. Subalit ang tunay na Kristiyanong paraan, ang pagtutuwid ay pagiging mahinahon at mapagtiyaga sa pag-aakay ng sumuway na kapwa tungo sa mabuting landas. Ang pagtrato ni Jesus sa mga nangongolekta ng buwis ay mga hintil ay isang bukas na pakikipagtagpo sa kanila sa pagdadala niya ng mensahe ng kaligtasan ng Diyos na bukas para sa lahat. Kaya nga tayong lahat ay isang komunidad na dapat magkakaisa at mag-uunlad sa kapayapaan tulad ng sinabi ng Panginoon na nasa, nasaan man nagtitipon ang dalawa, tatlo o higit diyan sa kanyang pangalan, naroon siya dahil sa ating pag-ibig sa isa't isa. Kaya ang turo sa atin ni San Pablo sa ikalawang pagbasa, na ang pag-ibig ang siyang katuparan ng sampung utos. At ito ang nais ipahiwatig ni na Moises at ng mga propeta noon pa, na siyang ipinahayag at ipinaalala muli ng Panginoong Hesus. Nawa sa ating buhay bilang mga Kristiyano, pagkakilanlan sa pag-ibig, tayo ay magkaisa, makipagkasundo at maging mapayapa upang dumaloy pa ang pagpapala ng Diyos sa bawat isa. Tuwing tayo ay nagkakamali, maging mapagpakumbaba tayo sa pagtanggap tungo sa pagbabago, at tuwing naman ang kapwa natin ay nagkakamali, gawin natin ng may pag-ibig na ituwid ang pagkakamali nila upang tayong lahat ay mabuhay ng marapat sa mata ng ating Panginoon. Muli po, maraming salamat po sa inyong pakikinig at nawa po ito ay makatuloy sa ating buhay, sa ating pang-araw-araw na buhay bilang mga Kristiyano at lingkod ng Panginoon. Ito nawa ang maging gabay natin sa ating buhay, lalo't higit sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Pagpalain nawa tayo ng ating Panginoon. Amen.